Mga dapat tandaan sa pagsulat ng sanaysay. Una, huwag pabago-bago. Ang pagbabago ng paraan ng pananalita o kaya wika ay nagbibigay hudyat sa mga mambabasang magbago. Kaya huwag magsulat ng taliwas sa paksa kung wala namang bagong sasabihin. Sa madaling salita, huwag baguhin ang iyong estilo maliban na lamang kung naaayon ito sa iyong layunin. Mahalaga rin na maging consistent sa panauhan, bilang, kapanahunan at pananalita. Sumunod naman ay ang pagkakaugnay-ugnay. Tiyaking ang iyong pagtatalakay ay may maayos na pagkakasunod-sunod at akma sa iyong paksa, mambabasa at layunin. Huwag basta-basta magsulat ng ibang ideya dahil lamang bigla itong sumagi sa iyong isipan. Kahit ang maliliit na bagay ay mahalagang naaayon pa rin sa wastong pagkakasunod-sunod ng idea. Iminumungkahi rin na maglagay ng palatandaan sa bawat paksa na magiging hudyat sa mga mambabasa ng kaugnayan nito. Gumamit ng mga transitional devices upang maipakita ang ugnayan ng talata sa panibagong talata. At ang panghuli, ang nilalaman. Gamitin ang iyong panimula na magsasabi sa mga mambabasa kung ano ang kanilang babasahin at kung bakit ito mahalaga. Sa madaling sabi, bigyan ang iyong mga mambabasa ng dahilan upang magbasa. Sagutin ang maaaring tanong ng mga mambabasa na, "E ano ngayon?" Hindi nangangahulugang dahil ang kabuluhan, implikasyon o kahihinatnan ay malinaw sa iyo, ay agad na magiging malinaw ito sa iyong mambabasa. Gamitin ang iyong konklusyon upang ipaalala sa mga mambabasa ang kahulugan o kabuluhan ng iyong binasa.